Guys, magandang buhay sa inyong lahat. Nandito na naman tayo, guys, sa ating trabaho. Balik site na naman tayo, working site na kung saan dito tayo nagtatrabaho, guys. So, may dala-dala ako, guys, na malaking metro at saka, ano pangalan nito? Hammer. Instead na ang hawakan natin, guys, eraser and chalk, is ito po ang hawakan natin, guys, ang malaking metro kasi ginagamit namin ito, guys, dito sa parking area na kung saan dito kami nagme-measure ng mga center point na para lagyan ng pintura ng mga painter. So ito po, guys, ang hawak-hawak ko every day, ang malaking metro at saka hammer or martilyo. So agang-aga ko ngayon kasi nakasakay ako ulit doon sa kaibigan kong India na may sinusundo rin siya doon sa kabilang barangay or sitio. So dito na tayo, guys, sa ating area ulit. Papasok ako dito sa loob kasi ilagay ko ang aking bag. No? Ilagay ko ang aking bag. Buti hindi ngayon na ano, hindi siya masyadong, hindi maano ngayon. Ano pangalan nito? Hindi masyado tayo nahingal kasi dahan-dahan lang tayo naglalakad. Hindi gaya nung nakaraan na sobrang hingal natin kasi nagmamadali po ako nung time na yon. Ako pa lang isa ang tao dito, guys. Ako pa lang isa ang tao dito sa building na ito. Kasi ako ang kauna-unahang dumating dito sa building ngayong araw. Every morning ako po ang kauna-unahang dumarating. Kasi nakakasakay po ako, hindi po ako sumasakay sa bus. Yung bus kasi namin is 4:45 pa yon, ay 5:45. So, ipailaw muna natin kasi parang napakadilim, guys. Yan. So, dito na ako, guys, dito na po tayo sa area. Hubarin ko lang sapatos ko, yan oh. Kasi naka-carpets. Dito kasi ako natutulog. So, ang dala-dala ko palagi, guys, ito talaga yung malaking metro na 100 meters to, mga palangga, no? Kasi mahaba yung road na sinusukatan namin na mini-measure po namin yan. So, ilagay ko muna yung martilyo at saka ano dito, guys. Kasi dito ko nilalagay po sa locker para hindi po mawala. So, nandyan lang po ang aking cooler. Iniwan ko siya kahapon. May tubig na yan, hindi na ako mag-igib mamaya. So, ito, guys, ilagay ko lang siya dyan sa loob. Ito para mamaya, balikan ko lang siya.
Balikan ko lang mamaya yan. So, tapos ipa-easy natin konti. Ipa-easy natin konti para hindi mainit. Sobrang init, guys. Yan. Kasi kararating lang natin. So, yan lang guys ang aking konting vlog. Sana supportahan niyo ako lagi. Huwag kayong magsawa guys kahit boring na po ang aking mga videos. Sana nandyan kayo lagi na nakasupport sa akin, nakasubaybay sa akin. Dito po ako kumakain. Dito ako nagpapahinga sa room na ito. Kasi may AC at saka maganda magtulog pag may carpet. So, yan po guys, no? Kunin ko lang ang ano ko, ang belt bag. Kasi mag-live tayo maya-maya. Mag-live ako guys, 11 to 12 noon time, Pilipinas time. Yan po ang aking oras sa pag-live. So, yan po ang buhay ko guys. Araw-araw, may dala akong martilyo at yung malaking tape measure na malaking meter, na 100 meters yan. Yan po ang aking dala-dala araw-araw. So, yan po ang buhay ko guys. Sige lang, as long as love natin ang ating trabaho, yan lang naman importante. Kahit hindi ko po nagamit yung degree ko, yung pinag-aralan ko, pero it's okay guys, as long as may trabaho po tayo, may pagkakitaan po tayo para makasuporta, makatulong sa ating family. So, yan lang guys, kasi magla-live na tayo maya-maya. Malapit na po alas 6 ng umaga dito sa Saudi Arabia. Yan lang po at magandang buhay sa ating lahat. God bless us all. Have a nice day to one and all. Bye-bye.